Ganito pala talaga ka demonyo itong si Quiboloy. Ito po ay base ah, sa pahayag na itong isa sa mga biktima niya na Ukrainian. Nakakahiya, no? Nakakahiya itong si Quiboloy. At sino nga uli ang mga tagapagtanggol at taga-depensa kay Quiboloy? Na si Quiboloy, sina Robin Padilla, sina Bato de la Rosa, Bong Go, Vice President or, or Sara Duterte, Villar. Sa tingin ko mas nakakahiya yung mga taong dumidepensa sa ganitong klaseng demonyo. 'Di ba? Abay, yung pahayag na itong Ukrainian na ito, ano yun? Napakahirap, 'di ba? Napakahirap sa isang uh, victim, biktima ng, ng ganitong klaseng pang-aabuso ang magsalita. Napakahirap po niyan. Kasi excruciating sa, sa, sa pakiramdam niya na ibalik kung ano yung mga traumatic experiences niya doon sa loob nga ng compound para lang isalaysay, para sabihin at isalaysay niya. Nakakatrauma yon. Kaya nga mahirap sa mga or maraming mga kabataan ngayon, maraming mga victim or rape victims na mas gugustuhin na lang na manahimik dahil nga masaklap, mahirap ilahad kung ano yung totoong nangyari. Napakahirap para sa kanila yan. So saan kumuha ng or humugot ng lakas ng loob at tapang etong mga ito? Dahil alam nila na sila ay safe. Dahil alam nila na merong mga uh, tao sa likod nila na magpuprotekta. At yung sinasabi ng Senator De Lima na it's a blessing na nagkahiwalay ang dalawang grupo dahil ang target talaga ngayon ng nasa Malacanang ay yung hustisya ng mga taong inalipusta, pinagsamantalahan, inabuso, hindi lang po ni Quiboloy. Okay? Hindi lang ni Quiboloy, pero yung mga kababayan natin, yung mga inosenteng kababayan natin, natural na biktima rin ng E J K. Oh, ayan, matindi, no? In the middle of the night, he comes to my room and have sex with me. You can't run away. You can't say I don't want, because if you do, he'd say, you didn't overcome your flesh. If you will not obey, you will go to hell. Yan po ang pahayag na itong Ukrainian na, na biktima. Hmm. Ito na may matagal ng matagal ng isto, matagal ng testimony ng mga biktima ni Quiboloy. At kung yan ay nanggaling sa kung saan-saang sitwasyon at parehong naglabas o lumabas para maging test, uh, testigo nga laban kay Quiboloy, at talaga lang, hindi nagkakaiba yung kanilang testimonya. Hindi nagkakaiba at alam nila kung ano yung sinasabi ni Quiboloy, kung ano yung palusot ni Quiboloy sa kanyang mga karumal-dumal na pang-aabuso. Yun nga, Espiritu Santo daw ang pumapasok sa katawan ng mga biktima na yon. Pwes, Walang hiya talaga itong demonyong ito. Ano, kung titignan niyo po. Walang hiya talaga. Okay. Ito, ito nga yung isa sa nabiktima na, na uh, pastoral na itong si Quiboloy. Hawak daw ang susi. Na tayong may hawak na susi sa kanilang mga silid. Okay? Marami pa po ang maglalabasan na mga biktima. Marami yan. Hindi na sila takot dahil alam nila na uh, tapos na ang pananakot ng isang Quiboloy. Lalo na ngayon dahil nakakulong na naman. Lalo na ngayon na marami ng uh, kaso na dapat kaharapin. Kaya yung sinasabi ni Quiboloy na hinahamon daw niya yung mga biktima na magsampa ng kaso. Huwag kang mag-alala, nakasampa na yung ilan. Parami ng parami yung magsasampa ng kaso. Yung paghahamon mo na, oh sige, dalhin niyo sa korte yan. Oo, totoo, nasa korte na lahat yan. Kala mo lang wala. Hmm. Yung ilang warrant of arrest na ng si Quiboloy, yan po ay galing na sa korte mismo. So ano pa ang ano pa ang gusto ni Quiboloy? Hmm. Siguro yung mga sinasabi niya na dalhin niyo sa korte para lang kahit papaano meron siyang linya na masabi at baka sakali na ang mga kababayan natin ay maniwala pa rin na inosente siya. Hindi na. Sa tingin ko hindi na. At kung ikaw, isa ikaw sa mga naniniwala kay Quiboloy, mas malala po ang sitwasyon niyo. Kaya ako'y natutuwa dun sa mga tao ha, na, na alam ang nangyayari sa paligid natin, alam kung sino ang dapat paniwalaan, alam kung ano yung katotohanan, dahil marunong po mag-discern yung mga ganong klaseng tao. Good luck!